Paanong nagbalik ang Panginoong Hesus? Lahat ng mga ito ay paliwanag rin ng kasulatan sa kanyang mga hula na dapat maganap na noon. Hayaan natin na ang mga sulat sa Biblia ang siya ring magpaliwanag upang hindi tayo makapanghimasok sa layunin ng sulat na maihayag ang mga dapat na maganap sa panahong itinakda rin ng sulat. Alamin natin ang mga Old Testament language na ginamit nila noon. Higit lalo ang mga sinalita ng Panginoong Hesus sa mga Pariseyo at eskriba noon. Madali nga sa kanilang naunawaan noon ang mga Old Testament language na binanggit ni Jesus. Samantalang kung sa atin ngayon ay babasahin, magiging matalinhaga at mahirap maunawaan ito. Kinakailangang huwag tayo lalayo sa inilalahad na konteksto ng mga sulat. Sa pamamagitan nito ay mauunawaan nating lubos ang kasulatan.
Leviticus sixteen verse two, And the Lord said to Moses, Tell Aaron your brother not to come at just any time into the holy place inside the veil, before the mercy seat which is on the ark, lest he die. For I will appear in the cloud above the mercy seat.
Alam natin na high priest lang ang nakapapasok sa Holy of Holies. Ngunit kapag naroon ang presensya ng Diyos, kahit si Aaron na saserdote ay hindi maaaring makapasok sapagkat ikamamatay niya ito. Malinaw na ang sinabi ng Diyos kay Moses na I will appear in the cloud above the mercy seat ay hindi literal na pagpapakita sa kaulapan, kundi ang pagdating ng kapangyarihan at presensya ng Diyos na hindi maaaring makita ng sino mang tao. Ganito rin ang nangyari nang pumanhik ang Panginoong Hesus sa Ama. Ito ang sinabing mangyayari at magaganap rin sa pagdating naman ng Panginoong Hesus na binanggit sa aklat ng Acts chapter one verse nine to eleven.
Now when he had spoken these things, while they watched, he was taken up, and a cloud received him out of their sight. And while they looked steadfastly toward heaven as he went up, behold, two men stood by them in white apparel, who also said, Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? This same Jesus, who was taken up from you into heaven, will so come in like manner as you saw him go into heaven.
Dahil ang Panginoong Hesus na anak ng Diyos ay papasok sa presensya ng Ama upang ihatid ang kaharian sa Ama with great glory and power. Tulad kay Aaron, ang mga apostol na saserdote rin ng Diyos ay hindi rin maaaring makakita sa kaluwalhatian at kapangyarihang magaganap ng mga oras na iyon.
Naunawaan ito ng mga apostol nang sabihin sa kanila ng anghel na ang pagbabalik ng Panginoong Hesus ay tulad sa kapangyarihang nasaksihan nila. Kaya sinabing,
Will so come in like manner as you saw him go into heaven.
ito na noon ang pangakong paghahari sa kaharian ng Panginoon, ang paghuhukom at pagliligtas, tulad ng sinabi ng Diyos kay Moses.
I will appear in the cloud above the mercy seat.
Hindi ito literal na pagdating ng Diyos at pagpapakita sa alapaap, kundi pagpapakita ng kaluwalhatian at kapangyarihang magaganap sa kanila noon, with great glory and power, na mararanasan nila sa pagdating ng Anak ng Diyos. Ang kanyang kapangyarihan para sa pangakong paghuhukom at pagtatapos ng Old Covenant Age. Kaya sinabing, will so come in like manner.
Matthew twenty-four verse thirty. And then the sign of the Son of Man will appear in the sky, and then all the tribes of the earth will mourn, and they will see the Son of Man coming on the clouds of the sky with power and great glory.
Ito na ang kaparusahang dumating sa Jerusalem noong A D seventy na tinawag na Siege of Jerusalem sa kasaysayan. Pagpapatunay na ang pagdating sa ulap ay hindi pisikal kundi kapangyarihan ng Diyos para sa paghuhukom, paghihiganti at pangako ng kaligtasan. Ito ang sinabi ni Jesus sa kanila noon.
Matthew twenty-six verse sixty-two to sixty-five. The high priest stood up and said to him, Do you not answer? What is it that these men are testifying against you? But Jesus kept silent. And the high priest said to him, I adjure you by the living God, that you tell us whether you are the Christ, the Son of God. Jesus said to him, You have said it yourself. Nevertheless, I tell you, hereafter you will see the Son of Man sitting at the right hand of power and coming on the clouds of heaven.
Alam ng mga Pariseo noon na ang sinabi ni Jesus ay ang kanyang dadalhing kapangyarihan ng paghuhukom mula sa Ama, ang darating sa kanila.
Verse sixty-five. Then the high priest tore his robes and said, He has blasphemed. What further need do we have of witnesses? Behold, you have now heard the blasphemy.
Kaya galit na galit sila, hindi dahil sinabi ni Jesus na siya ay ang Diyos na kataas-taasan, kundi dahil sinabi niyang siya ay ang kanang kamay ng kapangyarihan ng Diyos na magdadala sa kanila ng paghuhukom. Sila ang sinabing huhukuman at hindi ang mahigit dalawang libong taon pa sa kanilang future. Ganito rin ang babala ng paghuhukom na sinabi ng Diyos sa Isaiah nineteen verse one.
The Oracle concerning Egypt. Behold, the Lord is riding on a swift cloud and is about to come to Egypt. The idols of Egypt will tremble at his presence, and the heart of the Egyptians will melt within them.
Ang kaganapang ito ay hinulaan una pa man sa Daniel seven verse thirteen.
I kept looking in the night visions, and behold, with the clouds of heaven one like a son of man is coming. And he came up to the Ancient of Days and was presented before him.
Ang lahat ng mga ito ay paliwanag rin ng kasulatan sa kanyang mga hula na dapat maganap sa panahong itinakda ng Diyos. Hindi maaaring dagdagan o kahit bawasan ang itinakdang oras, sapagkat kung magkagayon ay pinanghihimasukan natin ang katalinuhan ng Diyos. Alalahanin natin, ang mga isinulat ni John mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas ay malinaw na para sa kanila at sa kanilang panahon malapit na noong ganapin ng Panginoong Hesus at hindi sa ating panghinaharap. Kaya sinabi niyang
The Son of Man sitting at the right hand of power and coming on the clouds of heaven.
na alam na nga natin na ito ay ang paghuhukom sa kanila.
Revelation twenty-two, verse eighteen to twenty. I testify to everyone who hears the words of the prophecy of this book. If anyone adds to them, God will add to him the plagues which are written in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God will take away his part from the tree of life and from the holy city, which are written in this book. He who testifies to these things says, Yes, I am coming quickly. Amen. Come, Lord Jesus.
Ang hindi maniniwala at susunod sa mga babala ng Panginoong Hesus ay makararanas ng labis na kapighatiang darating na sa henerasyong iyon.
Daniel twelve, verse one. And there will be a time of distress such as never occurred since there was a nation until that time.
Labis na kapighatiang hindi pa nararanasan kailanman ng Israel, kundi sa araw na iyon. Sa kanilang henerasyon ay naganap nga noong A D seventy.
Matthew twelve, verse thirty-one to thirty-two. Therefore I say to you, any sin and blasphemy shall be forgiven people, but blasphemy against the Spirit shall not be forgiven. Whoever speaks a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whoever speaks against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, either in this age or in the age to come.
Silang mga Pariseo ang tinukoy na nag-blaspheme noon. Wala na sa kanila ang kapatawaran, sapagkat sinubok nilang hadlangan ang gagawin ng Espiritu ng Diyos. Kaya walang kapatawaran, either in this age or in the age to come. Sa kanilang panahon, hanggang sa kahit pagdating ng New Covenant Age sa kanila rin noon. Bagamat nagbigay pa rin ang Panginoon ng babala sa kanila upang sila ay tumalikod sa kanilang mga kasalanan, upang sila ay makinig at nang sa gayon ay maligtas. Ngunit naging matigas ang kanilang puso at hindi nakinig sa Panginoong Hesus.
Jerusalem, Jerusalem, who kills the prophets and stones those who are sent to her. How often I wanted to gather your children together, the way a hen gathers her chicks under her wings, and you were unwilling. Behold, your house is being left to you desolate. Matthew twelve, verse thirty-one to thirty-two. Therefore I say to you, any sin and blasphemy shall be forgiven people, but blasphemy against the Spirit shall not be forgiven.
Matthew sixteen verse twenty-seven to twenty-eight. For the Son of Man is going to come in the glory of his Father with his angels, and will then repay every man according to his deeds.
Tinukoy rito ang mga Pariseo na nag-blaspheme noon. Sila ang huhukuman, kaya wala na sa kanila ang kapatawaran noon.
Truly I say to you, there are some of those who are standing here who will not taste death until they see the Son of Man coming in his kingdom.
Sinabi nga ito ng Panginoong Hesus sa kanyang mga disipulo noon na siya ay magbabalik para sa paghuhukom at aabutan pa ngang buhay ang ilan sa kanila na nasa kanyang harapan. Samantalang matapos noon ang lahat ng tinupad ng Panginoon, hindi na magagawa ng tao na magkasala at kahit mamusong pa ngayon sa banal na Espiritu nang hindi mapapatawad, sapagkat wala nang magagawa pa ngayon ng kahit sino upang subukang mapigilan pa ang banal na Espiritu dahil natupad ng lahat ang ginawa niya noon. Hindi na kayang kahit siraan at mapigilan pa ng kahit sino ang mga pagtatagumpay ng Panginoong Hesus. Hindi man siya kilalanin bilang anak ng Diyos, siya ay mananatiling Diyos at Panginoon pa rin sa lahat, sa habang panahon.
First Corinthians two verse ten to thirteen. For to us God revealed them through the Spirit, for the Spirit searches all things, even the depths of God. For who among men knows the thoughts of a man, except the spirit of the man which is in him? Even so, the thoughts of God no one knows except the Spirit of God. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, so that we may know the things freely given to us by God, which things we also speak, not in words taught by human wisdom, but in those taught by the Spirit, combining spiritual thoughts with spiritual words.
Sila lang noon, ang mga apostol ang tumanggap ng katotohanan ng Diyos. Sa araw ng Feast of Pentecost, na ipagkaloob sa kanila ang banal na Espiritu ng Diyos. Kaya sa kanila tayo dapat na maniwala lang, sapagkat hindi magkakamali ang mga naipasulat sa kanila ng Diyos. At hindi sa kahit sino pang malalaking simbahan ngayon na nagsasabing hindi pa dumarating ang Panginoong Hesus. Nagbalik na ang Panginoong Hesus. Ayaw mo pa ba, kapatid?